Sa halos araw-araw na pagdaan ni Lori sa Maharlika Livelihood Complex, ngayong araw lamang daw siya napatigil para bumili.
Hindi, ngayon, first time ko lang po makakita dito. First time ko. Kasi favorite ko po yung tulips, kaya nagustuhan ko siya.
Produkto ito ni Charlene, isang local crafter ng Baguio. Anya, ngayong kasagsagan ng Panagbenga kung saan maraming mga mamimili, masaya siyang may lugar siyang maaaring pagbentahan ng kanyang mga produkto.
Tapos natuwa nga kami kasi pinagbigyan ng mga crafters din and local food products ng Baguio na i-showcase din daw dito.
Ganitong ganito rin daw ang tagpo sa Maharlika noong bagong bukas pa lamang ang gusali.
Oo, sikat. Pag sinabing pupunta ako ng Maharlika Livelihood Center, parang dapat may dala kang pera kasi you need to buy something from from that center.
Uh, Baguio has been known for it uh, products na indigenous sa atin, which I mentioned a while ago. So yun dapat pinopromote natin kung kung ano yung mga pwede nating i-offer sa tourists, which is really uh, lo- locally uh, sourced from Baguio City.
Para makasabay sa kaliwa't kanang stalls ngayong Panagbenga, mula noong Biyernes, February twenty-three, nakasale ang ilang mga produkto sa Maharlika.
Yung pagkakaroon ng regular sale is uh, our way of ano, one way of uh, helping them na ma-boost yung market nila. And syempre, uh, we took the ano na din, the opportunity na gawin ito habang kasabay ng Panagbenga para ma-accommodate natin yung mas marami pang tao at
Katuwang na rin nila ang Department of Trade and Industry para magbigay ng mga tips sa kung paano mas maibebenta ang mga produkto sa loob ng Maharlika. Pansin naman daw ng tenant na si Noemi ang pagbabago.
Nabubuhayan naman natin. Gumaganda na ngayon. Hindi katulad dati, boring.
Yung mga tenants natin, they, in fact, they, they were the ones who volunteered. They gave ideas and then they, they even uh, gave prizes and sponsored some of the activities para uh, maging ato, maging lively na naman ng Maharlika Livelihood Center. We would like to invite uh, local and uh, both local and tourists to please come to Maharlika. Ito po yung talagang pioneer uh, business and uh, mall ng Baguio City.
Asahan daw ang sunod-sunod na mga aktibidad at pakulo sa loob ng Maharlika Building upang mapanumbalik ang pagkakakilanlan nito bilang isa sa pangunahing takbuhan ng mga mamimili para sa mga produktong Tatak Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.